Dumarami raw ang mga bus sa Metro Manila dahil sa mga bumabiyaheng kolorum na nagpapasikip pa lalo sa daloy ng trapiko. Kaya naman ang M M D A, mas hinigpitan pa ang operasyon kontra kolorum na mga sasakyan. Nakatutok si Steve Dailisan.
Halos okupado na ng mga bus na ito ang M M D A headquarters sa Makati. Puno na kasi ang impounding area sa Pasig. Ang mga nahuli pa ang mga bago at mula pa sa malalaking kumpanya. Nadagdag ang mga bus na ito sa humahabang listahan ng mga nahuli dahil sa mas pinaigting na anti-colorum operation mula noong nakaraang linggo. Ito raw ang tugon ng M M D A sa matagal nang idinaraing ng mga bus company at malimit punahin ng mga motoristang di pabor sa panukalang pagpapalawig sa number coding scheme. Sa datos ng L T F R B, mahigit walong libo lamang ang lehitimong may prangkisang provincial buses, habang mahigit limang libo naman ang city buses. Ito ang bumubuo sa halos five percent ng kabuang sasakyan sa Metro Manila. Pero ang bilang na ito nadaragdagan dahil sa mga kolorum na dagdag traffic din daw ang hatid.
Problema natin yung space. So kulang ang space, sila yung malalaki nag-occupy ng space. Higante. At minsan wala pa talagang disiplina, balagbag.
Ayon na mismo sa M M D A, mahirap daw talagang tukuyin kung isang bumabiyaheng bus ay colorum out of line o hindi, lalo na kung pisikal na anyo lang ng bus ang inyong pagbabasihan. Gaya halimbawa nito, ayan o, dilaw naman yung kanyang plaka, rehistrado, may sticker na twenty thirteen at merong body tag. Pero nung magkaroon daw ng initial violation na paglabag sa yellow lane policy na ipinatutupad sa EDSA, saka pa lamang napag-alaman ng M M D A mula dun sa mismong dokumento, itong prangkisa, na ito pala ay dapat mula Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan patungo ng Santa Cruz, pero galing daw ang bus na ito ng Cabanatuan at pabiyahe ng EDSA sa Cubao, kaya malinaw daw na out of line.
Eh, hindi ho namin alam yung mga linya niya basta halimbawa tinawagan ho kami, biyahe naman yung gano'ng bus, 'di bibiyahe ho namin.
Papunta sa ganung ruta.
Oo, sa
Pero paano ho yan? Pag bumabiyahe kayo, hindi nyo nakikita yung prangkisa? Hindi nyo, hindi nyo na ho sinisilip yun bago kayo umalis sa bus?
Eh, minsan ho sinisilip, minsan hindi na ho namin nakukuha dahil andiyan minsan andiyan lang naman yung mga linya niya.
Yung ibang araw, peke ang plaka o katulad ang plaka sa iba pang bus. Tama ang plaka sa harap pero iba ang plaka sa likod. Dahil sa bagong bus dispatch system, ayon sa M M D A, mas ilag ang colorum city buses kaya mas madalas daw makahuli ng provincial buses.
Timbrehan naman, ah, y- especially EDSA, nandiyan kasi nakabantay yung mga tao nila, I mean, inspector, dispatchers, nandyan sa EDSA. So, pagka may operation, natitimbrehan kaagad yung mga ano, mga illegal na sasakyan nila na huwag dumaan dito or ilipat mo yung pasahero.
six thousand pesos na multa at tatlo hanggang anim na buwang pagkaka-impound ang parusa sa first and second offense, habang total cancellation of registration sa third offense. Kaso may ilang bus na hindi na rin tinutubos. Yung ibang mga bus dito, inabot na ng taon, kinakalawang na.
Siguro i-auction na lang namin yon. I-auction na lang o pag yung may mga baha, gamitin pang Ah, rescue ng mga stranded, kung umaandar pa, pero yung iba, siyempre hindi naman nami-maintain yun doon eh, na pinapaandar araw-araw, baka yung mga baterya noon, apektado na.
Umaasa ang M M D A na makikisa ang publiko sa pagre-report di lang ng colorum buses, pati A U V o taxi sa M M D A para makatulong sa pagbawas ng mabigat na traffic. Steve Dailisan, Nakatutok, twenty-four Oras.